Guys, pakita ko lang sa inyo kung magkano talaga yung totoong kitaan sa mga katulad namin ng mga small content creator sa In stream ads at saka ads on reels, pati na rin sa stars. Unahin natin tong stars. Punta muna tayo sa professional dashboard, tapos hanapin natin yung monetization. Yan. At pinindot ko nga dyan yung stars. So ngayon, 0.56 stars pa lang yung aking natanggap. Maliit pa kasi hindi pa naman tayo famous. Okay, pinindot ko yung ads on reels. At yun, meron na akong kinikita sa ads on reels na $2.18. Ano, malaki, maliit? Sa palagay nyo, kasi kulang-kulang 2 linggo simula nung ma-unlock ko yung aking ads on reels. Tapos yan, makikita nyo yung mga kinita ko sa videos. Itong kauna-unahan, ito yung 1,400 ang views. 0.02 cents. Charot! <laughs> Yung iba, pag naka 1,000 views na, tuwang-tuwa. Pero ang katotohanan po, kahit 1,000 views pa yan, pag nagka-ads on reels ka, yun lang po talaga ang kinikita ng videos. O maaaring mas mataas pag tinapos talaga, pero hindi po lahat na nanonood na tumatapos ng videos yun. Dito naman sa In stream ads, tingnan na po natin kung magkano kinita ko. As of now, $3.47 po ang kinita ko sa loob ng isang buwan. Yun po. Yun po ang kinita ko talaga. Tapos punta po tayo dun sa reels, yung mga videos ko. Pakita ko po kung gaano kadami yung mga views na nasabi ko sa inyo na kung magkano kinita nun. Ito, katulad nito, yung kauna-unahan, bago pa lang naman yan, pero may kikitain na yan. Ito, 1,400, kumita ng 0.02 cents. Yan, may 3.3, kumita yan ng 0.08. Ito, 1.1, 0.4, 1.7, 1.3, 2.2 thousand at thousand views. 910, kumita na yan ng 0.02. Ito, 5.7 thousand na views, kumita yan ng 0.22 cents. At ito, yung nakikita nyo itong ano, itong tabo, yung naliligo ako. Kumita lang yan ng $1.04. Grabe, ano? Dapat kailangan maka 3.7 million views ka para maka $100 ayon sa aking estimate. Kaya ang tanong, magko-content creator ka pa ba? Kung hilig mo lang naman talaga sa pagiging content creator ay malibang at mawala, pampawala lang ng stress, okay to. Pero kung gagawin mo talaga negosyo at magtutok dito, talagang kailangan mo maging big time creator para laging mga viral ang iyong mga pa-videos at para lumaki ang iyong kita. Ganun talaga ang labanan dito sa Facebook. Kaya yung nagsasabi na bilang mga content creator, big time, hindi po natin sigurado.